Ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinamumunuan ni John Christopher Montaña. Mula sa prestihiyosong Akademya Militar sa Bansa o Philippine Military Academy, ang mga ginoo at binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng ating Sandatahang Lakas. Naririto ang mga
Ating mga mamamayan. Ang ating mga ninuno ay hindi umurong sa digmaan. Kaya tayo ay hindi rin tatalikod sa tungkuling ipagtanggol ang ating nasasakupan.
Diba ang ganda oh. Oh, nice. Ito yung pinaka-fountain sa Luneta Park. Oh. Makulay ah. Ayos to ah, umiilaw oh. Magandang magtampisaw to sa dagat. Umiilaw na barko. <laughs> Lagot ka, China. Yan pa lang, katapat mo na yan. Yan, umiilaw lang yan. Ha? Dami nila. P M Mayors. Dami ah. Mga bata pa. Ay, laki ng san libo. Kita nyo yung san libo. May barya pa rito. <laughs> Puro mga pera tong float na to ah. Puro pera yung float. Ah. Eh. Sa palagay nyo ba mahalaga ang Independence Day sa buhay natin mga Pilipino? Yun. Gaano kahalaga? Yun. Ride safe. The worst and the best shots. Tatadtarin kita. Wild West.
Astral plane.
Ito na siya. Sa Taiwan, Singapore, Hong Kong, Buddha, mga kamister. Okay, Independence Day bike ride tayo. Ah.
Ay, ay. Ah, uh, saan ba tayo pupunta ngayon? E di silipin natin ang ano, ang Luneta Intramuros. Tingnan natin ano makikita natin ngayong Independence Day. Independence Day. Sa palagay niyo ba mahalaga ang Independence Day sa buhay natin mga Pilipino? Yun. Gaano kahalaga? Yun. Ah, <laughs> mga tanong na dapat sagutin. <laughs> Ah, <laughs> ulitin ko. Ah, gaano ba kahalaga ang Independence Day? Ah, o kung bakit mahalaga yon ang Independence Day. Ay, ay, ay. Ano eh, maganda nga eh, holiday eh. <laughs> Walang gaano sasakyan. Yan naman ang maganda pag uh, holiday. Ayan, nasa labas kami ng bike lane kasi ang bike lane ginagawa ng pedestrian lane. Saka ang daming umbok. Ah. <laughs> Pero syempre, papasok pa rin sa bike lane pag okay naman yung kalsada. Pero pag may mga nakapark na ganyan, lalabas ka. Di ba?
May basura. Huwag hihinga, may basura. Taka na. Ilo. Huwag kang hihinga pag may basura. Malalanghap mo mga sustansya. Sustansya ng mga basura.
A little longer than a few minutes later.
Okay, nasaan na tayo? Baywalk. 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 Ang ingay ng mga sasakyan. <laughs> Oh, oh, ganda ng ano. Ganda ng uh, view ngayon sa may Baywalk. Ngayong Independence Day.
Ayan. So, salubong tayo mga kadete dito. Ayan. Philippine Military Academy. Ah, mga taga P M A.
Ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinamumunuan ni John Christopher Montaña mula sa prestihyo, prestihiyosong Akademya Militar sa bansa o Philippine Military Academy, ang mga ginoo at binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng ating sandatahang lakas.
Mga taga P M A, are. Ayan o.
Lahi pa. Ay, thank you Lord. Nandiyan lang pala kayo sa unahan ng P M A.
Mga P M A. Mga P M Aers nandito. Ayan sila. So, ano yan? Pabalik na ba sila ng Baguio? <laughs> Ayan ah. Mga future ano to. Dami nila. P M Aers. Dami ah. Mga bata pa. Uwi na ba kayo sa Baguio, boss? Babalik na kayo ng Baguio? Ah, okay. Balik na sila ng Baguio. Sublida dyan Baguio. <laughs> Ilocano ay. <laughs> Oo, na, napagod ba kayo? Di naman. Ayos lang? Nap ah, napagod ba kayo? Ayos lang? Good. Good luck ha, good luck. Anong year na kayo sa ano ngayon sa P M A?
We are third class.
Ah, third class.
Second class.
Kung second class, second year.
Third year.
Ah, third year. Third year na. Sige tol, salamat. Thank you, thank you. These are our future uh, officers. Mga taga, malaki ang pag, mataas ang pagtingin ko sa mga taga P M A eh. Diba?
Nice. So yan ang ating mga ang ating mga kadete sa P M A. So umattend sila ng ano, umattend sila ng uh, Independence Day celebration sa Luneta. So babalik ulit sila ngayon ng Baguio. Right? Yeah. May ilang bus yun, eh? One, two, three, four. Mga bata pa. <laughs> Ayos yan. Right tayo. Punta tayo ng Luneta. <laughs> Sabay walk tayo. Ito, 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 ito. Pag diniretso mo to, puntang Luneta to. Naglalagabugan, no? Yung fireworks sa ano? Fireworks sa Luneta. Dapat pala tumawid na ako.
A few inches later.
So, ito na ang uh, Luneta area. Okay. Ito na tayo sa Luneta area. May concert yata sa Quirino Grandstand. Ito yung mga float, oh. Diba? Tingnan natin yung float na yan. Okay. Ito pala yung mga float eh. Mga sangkatutak na mga float. So, Oo. Float ng D I C T. It's okay. Ah. Ayos ah. Ito yung mga float dito sa Independence Day celebration. Sa likod ko itong Department of Education. Ayan. Okay itong float na to ah. Tingnan nga natin. Hanggang gilid. Oh, di ba? Oh, may nagbabasa oh. May nagbabasa. Ay kuya, kumusta ka na? <laughs> Sumagot eh. Ayan. Yan po ang float ng uh, DepEd. Ano, kulay ah. Ang tawag naman dito ay Department of War and the Navy. <laughs> Di ba? Ano ba itsura nito sa kabila? Tingnan natin. Tingnan natin. Ah, ano siya? Barko, oh. O yan ah, may panlaban na tayo sa China, oh. O yan ah, kala nyo ah. <laughs> Kayo mga China Coast Guard ah, ito. Ito ang katapat nyo. Hey, float pa lang yan, ha? Ito magandang float. Makabayan na float to. Tingnan nyo naman, oo. Diba? Ayos ah. Tingnan nga natin. Ano yung tsura? Ah, Malolos Congress. Kaya pala. Ayan, oh. Ayos, diba?
Maganda itong mga ganito, pinapakita yung mga lugar na historical. Ito maganda oh, mayroon pang kabayo oh. You see? May horsey horsey oh. Diba? Oh, yan. Malolos Congress. Ayos! Ito. Anong float to? Ito, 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 ito. You know, ganda, di ba? Department of Culture, Industry and Commerce. Yan, yan yung float niya. Merong, merong agila sa taas. Yun, oh. Ayos, di ba? Kita nyo yun? Yun. Yun. Dapat ganyan talaga ang sakyan ng tao. Bike. Yan, tulad ko. Oh, nakabike. O, di ba? O, yan, bike. Tama-tama yun, oh. Bike, oh. <laughs> Kaya tama naman, pinopromote ang bike. Ha? Hindi na pag-iiwanan. Ito pang isang magandang uh, float dito na may nagpo-post na maganda sa likod. <laughs> Ayan, oh. Tignan nyo yun. Oh. Araw ng Pilipinas yan. Di ba? Katabi ko si ate. Hi, ate. Ayan. May kabayo, oh. Kabayo yan, ha. Kabayo yun. <laughs> Ganda naman ang float na to. Ano bang float to? Umiikot to sa kabila, oh. Tingnan natin yung float na yan. Ayan, ah. Ito ay may M M D A dito. Ano to? Philippine Constitution. Ayan. Bagong Pilipinas. Ayos, ayos. Ito yun. Ito yung pinaka. Ayos, diba? Nice. Nice. Ito. Yung kabila, ano. Ito, puro mga logo to, ah. <laughs> Puro logo ng mga, ano, mga offices, oh. Ano, di ba? Ayos na rin. Oh, laki ng san libo. Kita nyo yung san libo. May barya pa rito. <laughs> Puro mga pera tong float na to, ah. Puro pera yung float. Oh. Eh, siyempre, hindi magiging masaya ang uh, Independence Day na walang tugtugan. O, tulad yan. Ayos. Sumasayaw, sumasayaw. Sayaw, sayaw. Sayaw! Sumasayaw eh! Yun! Yun! Woo! Yun! Yun! More! Ito ang float ng Department of Foreign Affairs. Pogi, di ba? Pati yung nakaupo doon, pogi. Oh, pogi, ano, pogi. Ayos. Yan, yung mga floats na to. Ito yung float ng uh, Department of Foreign Affairs. Of course, uh, many flags. Para ito na nga yung panalo para sa mga float. Oh, see? See? Bye-bye natin hanggang dito. Itong kabila ay itong kabila ay float ng Supreme Court. Yan, Supreme Court yan. Pag nagkasala ka sa batas, pupukpukin ka ng martilyo at titimbangin ka ng nakapiring na mga mata. <laughs> Yan ah, ito yung float ng uh, Supreme Court and Courts, Justice System ng Pilipinas. Ito yung float ng Kamara. Oh. Yan. Ayan, mga float. Yung kabila, maganda yung float na ito, oh, barko. Oh. No float to. Oh, ganda ng ilaw, di ba?
Ayos na ayos. Ayos ah. Umiilaw ah. Oo. Oo. Ayos to ah. Umiilaw oh. Magandang magtampisaw to sa dagat. Umiilaw na barko. <laughs> Lagot ka, China. Yan pa lang, katapat mo na yan. Yan. Umiilaw lang yan. Ha? Ito palang umiilaw na to ay Office of the President. Ah, kaya palang ganda ah. Ayos. Ayos, ang ganda ng ilaw-ilaw na to. Barko ah. Oh, ayun oh. Galing pala Malacanang to. Ayan oh. Oh. Float pala to ng Malacanang. Office of the President. Ayos. Ang ganda ng ilaw. Daming ilaw oh. Wow. Malacanang float pala to. <laughs> Ah, ayos.
A few inches later.
Tayo sa bantayog ni Doc Jose Rizal sa Luneta. Tayo mga tao, oh. Pa-picture, papa-selfie kay uh, Doc Jose Rizal. <laughs> Ah, meron pang kidlat-kidlat sa background. Ayun, oh. Sana. Oy, kidlat, saan ka na? Yun! Ayos! Ito si Doc Jose Rizal. May tatlong gintong star sa taas. Palagay nyo, totoo bang mga ginto yun? Yun, oh. Oh. Diba? Kaya binabantayan to ng mga sundalo. Hmm. May mga tao dito. Ayan, oh. Oh. Kuha ng picture. Bihira magawi kay Doc Jose Rizal. Samantalahin na natin. <laughs> Ayos, di ba? Di ba? Ang ganda, oh. Oh, nice. Ito yung pinaka-fountain sa Luneta Park. Oh. Makulay, ah. See? Oh. Hindi na kayo nagagawi dito. Masyado na kayong busy. Oh. Oh. Oh, meron pa sumasayaw doon. Oh. Sumasayaw-sayaw naman. Oh. Namamasyal sa Luneta na nakabisikleta.